Tay, ano yan? Maaari ko ba mabasa? Kuya. Oh, La Solidaridad pala ito.
Huwag mo nang basahin, anak. Iinit lang ulo mo.
Isang mapangaraping revolusyonaryo na kulang sa aksyon. Duwag, makasarili at oportunista. Makabayan sa salita lamang at sampung sentimong tagapagligtas. Ganito pala ang tingin nila sa akin. Akala ko yung mga kaibigan ko sila, yung pala puro paninira ang ginagawa nila sa akin likuran.
Pepe, tama na. Huwag mong dibdibin mga sinasabi nila. Alam natin kung anong totoo.
Kuya, sinasabi mo lang yan dahil pamilya tayo. Pero paano yung mga walang alam? Kaya hindi mo rin masisisi itong kumag na deleting to eh. Pa- paano nga naman magagamot ang isang pasyente kung ang gamot at doktor ay malayo sa kanya? Kailangan ko umuwi ng Pilipinas. Kailangan ko mapatunayan sa kanila na hindi lamang ako puro salita at kulang sa gawa.
Anak, nilalagay mo sarili mo sa panganib kapag bumalik ka sa Pilipinas. Papatayin ka lang nila.
Lahat naman tayo mamamatay, tay. Tsaka, <laughs> huwag kayong mag-alala. Napag-aralan ko na yung bagong gobernador general na pumalit. Wala na si Weyler. At mas liberal mag-isip si Despojol. Uuwi ako sa Pilipinas sa lalong madaling panahon.